Ito nga mga idol, so pacheck tayo ng NMAX natin. Ang problema nito mga idol ay parang dumudulas. So nung binuksan ni Kuya, ayan, nakita agad may langis na tumagas. So ito nga, ang problema ng tumatakbo ako pag umagang umaga, okay ang takbo tapos, pero pag nakatakbo na, parang dumudulas yung belt. Maririnig mo talaga siya na dumudulas. Ngayon, dinala ko dito sa pagawaan, pina-check natin kung ano ang nangyayari. So na-find out dito ni Kuya na meron pala siyang tagas na langis doon sa oil seal. Doon dumaan, ayan o, dyan, ayan yung langis na tumagas. Sabi ni Kuya, issue daw talaga to ng mga NMAX na ganito, lumulutong yung oil seal nila pag matagal na, tumitigas. So ganito nga nangyari sa NMAX natin, ano. Nung una, kinabahan ako, baka kung ano na nangyari. So nung pina-check natin kay Kuya, binuksan dito eh nakita ang lahat-lahat na talagang doon pala dumaan sa oil seal. Ayan mga idol. Diyan yung makikita yung langis kung saan dumaan. So pinabuksan natin dito, ang gagawin niya na lang is lilinisin na lahat. Lahat ng mga langis tatanggalin niya. So may panlinis siya. Hindi ko alam kung anong likido to. Yan. Pinrush na niya, tinanggal na yung langis para mabalik sa dati yung takbo ng motor natin. So kung may ayan, ito nga pala yun yung oil seal. Ayan, oh, tingnan nyo, oh. May bitak, diba? Diyan dumaan, lumutong. Diyan dumaan yung langis natin kaya tumagos dun sa may belt.
Ano tinurnin mo?
So ito, nalinis na ni Kuya. Ayan, binalik niya na yung iba.
Good luck. Oo.
Ayan. So nalinis niya na yan. Kaya ayan. Kaya maswerte tayo eh, nagpa-check agad tayo. Hindi na natin inantay kung ano pang mangyayari sa motor natin. Maaga pa lang inaramdaman ko na, kaya pina-check ko na dito.
Ba't daw, ano bang naging ano nila, ba't kumalas?
At ito na find out ngayon, nililinis niya lahat. Importante malinis lahat yan, pati yung belt. Yan, ayan oh, talagang linis na linis yan. Kasi kung hindi matatanggal yung langis, mauulit lang yung problema natin ulit. So ganun ulit ang mangyayari, dudulas yung langis. So ang takbo lang natin is 50. So ito na nga, nasa uli na ni Kuya yung motor natin at okay na. Nila ay dito sa may St. Joseph, malapit sa San Simon, Barangay Holy Spirit. So dito lang kayo magpagawa pag gusto nyo magpa-check ng motor. Okay naman ang tagagawa nila, maayos, malinis. Ito yung shop, ayan. Yan, si Kuya ang gumawa ng motor natin.
Magkano?
Yan yung shop nila.
Kinuha mo yung 500?
Mura ang labor dito mga idol.